Matapos ang makasaysayang unang gintong panalo ni Hidilyn Diaz sa Tokyo 2020, muling narinig ang Lupang Hinirang sa Olympics, sa Paris, matapos makuha ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo ang gintong medalya sa Artistic Gymnastics Men's Floor Exercise. Si Artem Dolgopyat ng Israel ay nag-uwi ng silver, habang si Jake Jarman ng Great Britain ay nakakuha ng bronze. Umiskor si Carlos Yulo ng 15.000 para makakuha ng ginto at gumawa ng kasaysayan, ang kauna-unahang gymnastics Olympic medal para sa Pilipinas. Siya ang kauna-unahang Pilipinong lalaki na nanalo ng Olympic gold sa anumang sport, at ito ang unang medalya ng Pilipinas sa Paris 2024. Binati ng Megaworld Corporation si Carlos Yulo sa kanyang gold medal performance sa Paris Olympics at bibigyan siya ng 24 million pesos condominium unit sa Taguig City. Samantala, ipinahayag ng Tokyo 2020 gold medalist na si Hidilyn Diaz ang labis na pagmamalaki sa kapwa Filipino Olympian na si Carlos Yulo, na nakakuha rin ng gintong medalya sa Paris 2024 Men's Artistic Gymnastics. "Para sa iyo, Kaloy, proud ako sa iyo, I enjoy mo ang bunga ng pinagpag-earn mo. At lagi mong ibabalik sa Diyos at bayan, dahil lahat ng tagumpay natin ay hindi pansarili. Salamat sa lahat ng maganda at mabuting ginagawa at gagawin mo pa para sa Diyos at bayan. Congratulations! Nandito lang ang Ate Heidi mo para sa iyo lagi," sabi ni Hidilyn.